Jangan lupa subscribe, like, and share video ini untuk menampilkan notice akan berita tersebut. Salam Lama, salam palu Di Stadiumulang vlog pertama, akan kami vertik episode 10ה... Atas8 aku nyambik tanda masyarakat aku di sini.

magiging maganda din yung bike ito maganda

Set, set, Tira, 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 Tira,

Per <laughs> Nag <-ball. laughs> oh, <lona yang>. Paul? Paul. Mana gaya <laughs> attack hebat nih? Pulpor. Good. Pulpor, baba. Patay na naman. Wala hey, hey. kayo pas. Ah. Lamang. Ang 5-4 ha. Parang parang mata Ganda Oo. kaya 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 maya. kaya kaya Ol? Ol, All! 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 Wala! Maluwag! Maluwag di pizza! Di pesa! Maluwag! 6-4 sa patay na 6-5 lamang mats lang mats lang Paul sa akin yan try mo na akin na yan Bawang ko yan eh. Stuck. Baong ko yun. Dito, dinala ko. Saan mo Bakala, siyempre. <laughs> eh, may surprise pa nga ako kanina habang nanonood ako sa inyo. Oo, oh, akin yan. Oo, oh, nga yan. Uh, wala, ko wala kanina. Wala tiwala oh, kay Golis ah. Wala tiwala sa akin. <laughs> akin yan. Oh, seven six. Ada yang Dinga kanya yan, Akina, natin. Oo, oh, oh. <laughs> <laughs> <taro. Tampar>, <laughs> Akin nga yan. Change card. Change, change. Kakain na ko, kasi Eight Ola, seven. Ayaw. Oh. Nine seven. Wala na papabayaan yun. Baluwag si Pinsa. Nine seven. Nine seven. Best post Tay, Nine eight. Oh, di Pinsa, di, pizza, di pizza. Oh

Oo, oo. Ikot muna, ikot. Ikot. Baba! Baba, baba, baba! Si Ryle na rin kita papakainin ng ano. Okay. dalawa kayo, dalawa. All nine. All, all, all. All, all. All, all. pizza, di pizza. Tapi. Challenge mo, Pat. Challenge may, mo. Lapitan mo. May pusta kaya yata ito sa kabila. <laughs> yan, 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 Lapitan mo. Good. Dalawa, dalawang, ano, perimeter, oh. oh lapitan mo, Pat. Lapitan mo. <laughs> Nice. 09. Baba, baba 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 baba. Baba. Ikot yung bola, ikot. 09. Dapat hindi masyadong kasi pag hindi Hmm. guys <laughs> <laughs> <Nice>. ah. <laughs> Ikital mo sa iyo, Vans! mo, Vans! Wala na, patay na! Ang ganda ng paasa, oh! Saan na naman, oh! Ay. Patay ay, na! Ay, lupit! Hindi Pasay may tis, mintis, ah! All, ah! All! Walang mintis yun, ah! All, ah! Ayun din, oh! Ay, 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 no. Maui!

O, dalawang, dalawang. Di pesa. Kayang kaya yung ano. Sikitan lang, no? Hmm. Ibig sabihin, kayang kaya. Parang ano eh. Hindi pa tumi... O, di pa! Nabas, Hindi pa yung tumitira sa... Balik, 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 ya. Pesto, pesto, pesto. balik, balik, pesto, pesto. pesto,

All! All! din oh! All! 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 All All! Challenge mo ba? Challenge mo Dikit kayo masyado! Lamang! Hindi ah. ka kapitah foul well? kapitah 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 Dito mo si, ano, Di may no. dito maano eh. Review, review yung camera. Review ba? <laughs> Matas mura yan. Kapit talaga si Marvin Oh, <laughs> dipit na, <dipensa, dipensa. laughs> <laughs> Yan, yan, yan. <laughs>

Lumata! Lumata! Ha! Please. Lupit talaga ni Bats. Dependent player ka ngayon, Bats. Energetic. Oh, oh, oh. oh. Nice. All! All! Bola, bola! Bill. Irabat, Tira! oh oh oh, diskarte, diskarte, isi, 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 Trito. 2 Kadalas si Elijah, no? Hmm, sunod. Sure. Ah, Ayan nah, lang. isang Kanina, ayaw-ayaw. Gusto mo, lalasahan ko pa eh. Lagi <laughs> daw ba kong ilasan Patay. Jari yang kebat. Patay. Oh, Uy. oh, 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 Pagulang na ginintibad. <laughs> Gumulang na eh. Tumira ka, Gumulang na din si Bats. <laughs> Umatake na si Bats ah. Rito at rito. Ako, Yari! Eh. Ay, Ay grabe oh! Walang kakabakaba! Takbong mayaman may eh! Ol, ol. Ay, all all 3 All three. Kalingan nyo din ng tres. eh may tumira ng Chris mali dito, yan. Ayan! For 3 <laughs>

Ayun na. Tatlo, okay. tatlo. Di ba? Wala, wala. Asperado. Ayun na yung hangin sa katotohanan. Wala pa. na muna daw nila. Last nila. Wings. Gumaganda na yung ngiti ni Sir Gulis. Tira <laughs> mo na, Willie. Sabi ko na eh. Ohoy! Oh! Oh, Sumabay si po. Oh. Grabe. <laughs> oh, thank you. <laughs> <laughs> Nagigigil na <lah> si Vans. <laughs> Nagigigil na <lah> si Vans. Parang mas yan eh oh. Talakas <laughs> na. Ah. Uh, Magurupas <laughs> Walay, walay! Do, no? Ay, yon! <laughs> exhibition. Uh, relax, pa. relax! Tira na! Yon! Last! Harap, harap! <laughs> Malaki yon! Six, five. five. six, six, five. Last one. <laughs> Ayan na, nanggigigil na si Buds Seryoso na si Buds Trenta ang ni Buds eh. Trenta? Oh. Kaya pala eh. Oo. Nagigigil na. Sir, boy, pass na lang kayo niyan. Nagigigil na, si eh. <laughs> <laughs> <Well, laughs> <nagingigil> na si Todd. nagigigil na si Todd. Patay!

Pati na lang, Kai. Tres, tres. Isang tres lang yan. Will, dito ka sa labas, Will. Uh, oh, no. Isang spot na maganda lang yan, oh. Sapat. Kay Willie, oh. Walang bantay kay Willie. Yeah. Mer! Dito sa labas, Mer! Oh,

Utang Ba, ba. Ira. Ne. Last, last warning e. Besto. Ira tres wheel. Wheel. Hindi ka tumitiri. Ay, si Sir, mo si Sir, Dalawa yung ano nyo eh. Yon, dali. Yon. Gimbol. Eh. Malas. Malas, pangalawa.